What's up, Bizo? Dadating na naman tayo sa video.
Oops. So what's up sa inyong lahat mga kaparing, at ngayon papanoorin natin ang Malacañang Horror Stories. Meron daw mga multo, mga kababalaghan sa loob ng palasyo.
What? Ready?
Let's go, panoorin na natin.
Let's go, manood.
Pero bago ang lahat, don't forget to,
Sorry guys.
don't forget to, don't forget to, and
Try. Light is try.
strive. <laughs> Medyo bulol.
<laughs>
Ito na, panoorin na natin.
Let's go! Simulan na natin! Ba? Ala, dami swimming pool. Sana all mayaman.
Kailan mo si BBM?
Yes.
BBM.
The BBM.
Diyan nakatira yun.
Yaan? Ay!
Oh, sige na. Opo, ayan ulo.
Hala.
Malacañang.
Hala.
Assign ako dito mula 1998 hanggang ngayon. 28 years na ako dito sa na-assign dito sa Palasyo.
May mga nagpapakita daw dyan.
Unang experience ko dito, ma'am, yung dito ako duty sa landing. Nang ako'y duty dito sa Palace Landing po, ma'am, mga oras ng alauna ng madaling araw,
Yatan?
dito ako mismo sa landing, may narinig akong mga bata na naglalaro, nagtatakbuhan, ganun, nag-iingay.
Huh? What?
Doon sa taas, sa may ano, sa Rizal Hall. So ako ngayon, ma'am, gusto ko lang i-confirm na talagang bakit may naglalaro sa ganitong oras, madaling araw eh.
Bata yata yun eh.
Oo. So ang ginawa ko ngayon, ma'am, umakyat ako sa taas para i-confirm ko lang kung ano talaga.
Lati, ma'am.
Nung pag-akyat ko sa taas, ma'am,
Oh my God. Haakyat niyo?
wala mang katao-tao.
May mga nakakatakot dyan.
Pinasok ko pa doon sa hanggang sa kaloob-looban na.
Eh, wala siya kasama?
Wala talagang tao.
Wala.
Tinitingnan ko yung mga kasulukulukan, baka nagtatago lang yung mga bata.
Dito, dito, dito.
Wala siya kasama?
Wala man talaga.
Ha?
Wala.
Wala.
So yung ginawa ko, ako po ay nakapag-isip, multo nata.
Buti napunta lahat.
So yung ginawa ko, bumalik na lang ako.
Ha?
At hinayaan ko na lang, hindi naman ko takot sa
Buti napunta diyan.
Kaya nga may multo pa naman dyan.
mga ganun. Kaya hinayaan ko na lang, ma'am. Doon naman sa ano po, ma'am, sa Palace Main Lobby.
Siya na uwi na siya.
Ako po ay duty ng ano noon, Gate 4.
So yun sa mga pinaka nakakatakot na mga lugar.
Yung duty kasi ng ano, ma'am, ng main lobby, natatanaw yan.
Yes.
Pag ikaw ay duty sa Gate 4, natatanaw yan.
May multo dyan.
Kasi medyo di naman kalayuan, malapit lang eh.
Tama.
Oo. So ang alam ko duty sa main lobby, ma'am, dalawa lang duty doon. Parehas nakabarong. Sabi ko, eh, nagbulahan nata yung duty doon. Ah. Pero ako nag-isip, bakit tatlo? Eh, yun pa naman, nag-isip ako, bakit tatlo? Kaya ano kaya yun? Ang alam ko, may naligaw ba ng mga waiter doon? Eh, 10 oras na rin gabi, mga ganun din, mga alauna ng madaling araw.
Ala, may...
Naglalaro yung utak ko, ma'am eh.
Ano Yun, sino yun?
Ano kaya yun? Tapos ngayon, sila ngayon, biglang nawala na sila.
Multo. Ay.
So ang ginawa ko, nag-usisa. Kinukumpirm ko na naman. Pinuntahan ko. Pumunta talaga dito sa ano, dito sa main lobby. Matatama, nadatnan ko yung duty sa lobby. Sino yung kasama yung isa?
Dalawa lang kami, sir. Tumaas na yung isa.
Anong dalawa? Tatlo kayo eh. Sino yung isa?
Nanakot kaya yata, sir. Tumaas na yung isa.
Hindi, tatlo nga kayo. Kaya nga pumunta ko dito kasi kaya confirm ko kung ilan kayo.
Dalawa lang kami, sir. Dalawa lang kami duty dito.
Hindi ka tatlo, tatlo talagang nakita ko kayo. Nabalik na ako, baka maabutan pa ako ng ano doon. Walang kabady na yung kabady ko doon. Duty tuloy sa Palace Main Lobby, natakot pati sa taas.
Kang mananakot, sir.
Ay, kinuwento ko sa kasama na ganun nga nakita ko na bakit tatlo, eh dalawa naman sila doon.
Mananakot si sir eh.
Dalawa lamang duty talaga doon, pero kanina tatlo man talaga ang nakita ko doon.
May multo dun eh. Ikaw kasi. Dito ka, kat-kat.
Tatlo? Dalawa lang naman ang duty dyan sa ta.
Tayo, ayaw, tayo.
Ay, ewan ko ba eh, tatlo talaga nakita ko eh.
Yan. Kasi may multo dyan sa likod mo.
Akala ko dalawa talaga ang duty doon, bakit ganun?
Hoy!
May multo pa naman dyan sa likod mo.
Ah, yun na sa sinasabi nila. Maraming nagpapakita dito.
Oh, upo ka dito.
Meron pa nga kwento sa labi no, yung
Wala. Ay, yaya.
Yan.
naikwento lang din sa akin.
Yan.
Ay, hindi pala naikwento, eh, piniksura na
Yan.
Ano sa likod niya?
yung buong Palace Main Lobby, gabi din yun.
Ha?
Ganina.
Yung mga nagpapakita dun.
Walang katao-tao yun. Piniksura na yung buong Palace
Shh!
Uy!
Main Lobby.
Ano yan?
Ang nakita niya, may tao,
Meron no? Kita mo yan? Ito, kita mo yan?
Yeah! Kulay white!
nakabarong, pero walang ulo.
Multo yan. Na.
Hala, ayaw niya pakita.
Hala.
18 years na po ako dito sa Malacañang.
Ay!
Yung naranasan ko noon, way back nung nasa housekeeping pa ako. During those time, panahon yun na meron kaming yung vigil na ginaganap tuwing gabi, tas na madaling araw.
Ay, nanakat ka. Usong-uso talaga yung mga nakakatakot, yung mga multo, yung mga kababalaghan sa Malacañang, di ba?
Nag-roving ako dito sa may Rizal Hall sa taas. So nung time na yun, patay na yung mga ilaw.
Ano oras na mayroong pakikita niyan?
Nag-roving ako para tingnan kung anong meron na dun sa
May mga multo dyan.
Iya.
paligid, kung ano chine-check namin.
9.
Nung pag-akyat ko ng hagdanan, sa may
Ha?
Akyat na, akyat.
banda ng yung glass window, pag-akyat ko, sabi ko, marami may tao.
Tingin-tingin lang.
Tingin-tingin lang.
Usually wala naman tao pumupunta doon ng ganong oras.
May multo sa likod ni Katkat.
Sabi ko, may naligaw yatang bisita.
Up.
So pagpunta ko, nilapitan ko, kinausap ko, nagsabi ako, "Sir, ma'am,
Ayan. Ano yan?
Ano yun?
excuse me po, sa baba po yung venue natin para sa vigil.
Ano yan?
Sir, ma'am, excuse me po. Di yata taga dito to mga to."
Alis ka dyan!
De, sabi ko, hindi taga dito to.
Takbo ka lang.
Ito yung mga siguro sinasabi ng mga kasama ko na may mga nakikita dito.
Meron pala pakikita niyan?
Ha?
Kulay puti na doon, tapos
Meron pala pakikita niyan?
Meron.
itsurang mag-asawa na nakatayo lang doon.
Wala.
Nakatingin sa bintana, nakatingin sa labas.
Sana.
11 years na po ako rito since na from 2014 until
Wala sila. Sana nawala si Tito Buboy.
Ha?
now, 11 years na.
<laughs>
No?
Pag duty ko po rito is
Wala?
Multuhin ka rin.
marami na po agad ako na-experience
Ay!
Multo. Uy, tao yan.
hanggang ngayon.
Yan, multo.
Katulad po ng Pagpasok ko po ng maaga is meron pong may gumagaya na isang tao.
Natakot ka eh. Ano mga kapatid? May dumaan.
Na pag tinignan mo naman siya is wala naman. Hinanap mo siya, wala naman. Na-experience ko rin po rito na dito sa taas, naglalarong bata.
Lagay. Wow. Hala, ang bilis.
And then, sa bawat kwarto na pinapasukan ko po eh, meron din po akong karanasan.
May bata naglalaro.
Katulad ng may magpapareceive na wala naman po. Sa Roxas, Quirino, and Quezon. Marami po dyan, iba-iba.
Ano yun?
Dito sa hagdanan po, meron din po ako na-experience dyan.
Sabi nila, yung multo daw ng mga dating pangulo na sina Elpidio Quirino, Manuel Quezon, nagpapakita daw dyan sa Malacañang.
Isa po siyang pari na nagsusot na pampari na kulay maroon.
Kilala mo ba sila? May pari pa.
Sa baba, meron din po doon mga sundalo
Kilala mo ba sila? Hindi mo sila kilala? Kaya sila ay mga
nakasalakot.
presidente.
Balik-balik lang po sila, balik-balik.
Opo.
Balik-balik, umiikot lang po sila.
Sana kasi wag sila katira dyan. May talaga dyan.
Sa po doon sa old governador, nahiga po kami doon.
Bakit di sila pwede tumira?
May isang, may meron po dati yun.
Bahay nila yan eh.
Eh.
Oh.
Siesta
Oh,
Oh.
time.
ayos na ang bahay.
Ang ayos.
Alanganing oras po yun. After ng lunch, pahinga, higa po kami.
Gusto mo ikaw tira dyan? Gusto mo?
May humakbang po doon, malaking mama.
No. No.
Hinakbangan po kami habang nakahiga.
No.
Wala, tumayo lang po kami. Lumabas kami ng kwarto.
No.
Natulog.
So before to, parang stock room siya. So when we moved here, nung bago siya,
Hey!
No.
so maraming dumadaan dyan sa hallway, ganyan.
Uy.
Tapos parang mga ano lang, makikita mo parang mga shadows lang na dumadaan. Pero mga nakaitim, ganon.
Jeff Katrina Matias.
Normally, ang na-feel ko mga lalaki, mga dalawa ganyan.
Di kaya multo yung katkat?
Dumadaan lang sila, tumatagos papuntang bakery, ganyan. Yung isang <laughs> experience ko, ano lang, nasa kitchen lang din ako,
Tatawa ka.
Ha?
yung old kitchen naman.
Ito kaway, tawa-tawa pa.
I was working, tapos I saw someone come in wearing a black chef's jacket.
<laughs> Ba't ka naiinis sa babae? Nagkakwento lang naman yan. Ha?
And we don't wear black chef's jacket here. Lagi kami naka-white, diba?
Natatawa, oh, yun oh!
So parang, sabi ko, sino yun?
Siyempre, may multo eh. Kaya natatawa.
Tapos di tumagos to, ay pumunta siya papuntang, yung bakery namin no, nakadikit sa cold kitchen.
Gusto mo pakiwain din,
So tumagos siya hanggang doon sa likod.
Tapos,
na eh.
Tapos di, sumilip ako, walang tao.
takot na. Grabe ka naman.
Tapos di I told, I don't remember who I told,
Eh, natatawa.
Eh, siyempre, may multo eh.
na parang, uy, parang may nakita kong chef na naka-black.
Kaya takot.
Tapos yun sabi nga nila, ah, baka yan yung old chef, old head chef ata. Si Chef, I think they called him Chef Ernie, if I'm not mistaken.
Old chef.
Hindi ko na siya naabutan eh.
Sana dyan.
As a nurse, yun din.
Hello.
Ganon din siya.
Yan, yan, sa likod niya.
Parang ano siya, nakita ko siya, nasa likod ko. I was at the stove kasi at that time.
Hello, may multo.
I was cooking something. And then I felt someone behind me. Parang nakalook over sa shoulder. Pagtingin kong ganon,
Huh!
I could sense yung itsura niya eh. During the pandemic, we were required to quarantine inside the palace, diba?
Akala ko ba di ka matatakutin?
Eh, white
Eh,
E di at night time,
lady lang. Di ako
ha?
I would go with my
natatakot.
White lady ka, takot sa white lady?
friends from the office kasi kami yung
Hindi ako takot.
Weh, ba't ka nagulat?
magkaka-roommate. Normally, magvi-video call ako with my daughter.
Hindi na may
Hala.
So, I was video calling with my daughter. Tapos parang nasa conference table kami ng friends ko.
kasi matagal na. Natatakot na ako eh.
Hiwa-hiwalay kami.
Ah.
Oh, good night to the titas, I told her.
Matagal na talaga
Ayun na, ayun na.
So, I put my camera around the table and she was saying good night.
napunta ko sa Gensha.
Ah.
And when she got to Tita Mau, she
Matagal na takot na ako sa white.
Ano yun?
said, "Oh, there's two," she said.
May isa pa oh.
And we were like, "Ha? Anong two?" There were no mirrors or anything, ah. So, yeah, there's two. Does she have a twin?
There's two.
Kung no. <laughs> So, parang kami, eh, we had ano na, we had parang naririnig na namin before na there were talaga doppelgangers in the office.
Doppelganger.
Usually maaga po kasi akong pumapasok.
Hala, iba na naman.
So mga 6:30, ganyan, 6:30 a.m. Nagpasok na ako dito. Dito po sa may quadrangle.
Hala, swimming pool.
Syempre, wala pa akong mga kilala, wala pa akong kilalang ganun. So parang courtesy mo na lang pag may nagbabati sa'yo is good morning, and good morning ka din.
Upuan. Sana wag magalaw ng upuan.
Pero there's this one time na may nakasalubong ako na hindi naman siya familiar, pero yun nga, nag-good morning siya sa akin kasi parang,
Ano yan? Ay, tapos.
Morning, ma'am.
morning!
Morning.
Tapos parang there's this feeling na parang medyo lumamig, sumakit yung batok ko, gano'n. Tapos parang, nung nag-good morning ako, napalingon ako ulit sa kanya.
Yan. Multo, sino?
Tapos bigla na siyang nawala.
Weh.
Tapos, edi nung in-explain ko, parang sabi ko, meron ba kayong kilala na parang
Talaga? Paano mo nalaman?
Malamang, diba? Ano ko itang mundo ang tae?
mag-waiter siya, na medyo matangkad, sobrang smiley face niya. Tinanong ko, tapos parang, bakit?
Tao yan eh.
Ganyan, ganyan.
Ano ka, tao?
Kasi nag-good morning sa akin, pero after nun, hindi ko na
Hindi yan tao, tae.
Uy.
siya nakita.
Sorry, sorry, sorry.
Sorry ko dun.
Sabi ko, ganito po kasi yung good morning niya.
Sorry!
Morning, ma'am.
Parang lahat sila parang natahimik, yung mga chef.
Sorry.
Parang, ha?
Sorry, multo. Di kita.
Wala na yun. Parang gano'n. Ha?
Tama, tama.
Bakit? Ganun. Namatay siya sa COVID.
Mumultuhin ka niyan.
So, kilala daw yung waiter na yun as sobrang workaholic. Parang sobrang draw nila sa
Buti meron siya kasama.
Kaya nga, no?
life, sobrang busy nila sa life.
Oh, walang kasama.
Hindi na nila nadi-distinguish kung buhay pa sila or patay na
Kakainin niya.
Lah.
sila. Dito naman sa cafe, tapos dito banda sa may CR.
Diba multo, ano, nakakainin.
Kala ko sabi ko, may nag-aayos ba ng upuan? Kasi talagang may nag-aayos din. So wala na akong ano, wala akong alam nun. Dito ako nag-aayos nito for ano, tapos lumipat ako kasi sabi ko, alam ko ako lang mag-isa eh. <laughs> Pero nag-glimpse siya sa akin, may black shadow lang na ano.
No. Black lady?
Sabi ko, naku, ayoko nito. <laughs> Kasi ayoko nung, ano, ng aura niya.
Dito bu.
Sa CR, CR ng common CR dito.
Ano?
Hindi ako pumupunta dyan, ayoko ng vibe dyan kahit na maihi ako or anything.
Dito, matagal Na, napunta ako sa Binsya, matagal na.
Hindi ako pumupunta dyan kasi ang eerie ng feeling talaga.
Tapos, natatakot na ako sa White Lady.
Tapos, meron pa sa, ano
Takot ka sa White Lady?
Yeah, takot sa multo din.
nag-tour kami kasi mga bago, ganyan.
Multo. Dati hindi ka takot?
Yeah.
Tinatour kami ni Chef around Palace.
Hindi, kasi
Ah.
Ngayon, okay naman yung iba.
matagal na, di ba?
Hmm.
Dito sa may Kalayaan,
Buti magsama.
Kaya may kasama na siya.
dito sa may West Anteroom, tapos di ba may, meron doon chair daw ng mga president yon, dalawang chair yon.
Ano, walang
Tapos kasama ko yung mga chef namin, ganyan.
Kaya nga.
Ang weird kasi nakita
Huh!
You.
akong guy doon na medyo malaki.
<laughs>
Tapos parang loko-loko namin yung chairs na yun.
Akala ko ba di ka matatakutin?
Sobrang tagal na daw ng chairs na yung dalawang ilang presidente na daw umupo doon kaya.
Kunya?
Tapos niloloko namin, sabi mo, upuan nga namin yan, upuan namin yan eh. Tapos nagalit. Tapos parang galit na galit siya sa amin. Tapos sobrang bigat na ng pakiramdam ko. Namali ako, napatingin ako sa mata niya. Tapos yumuko na lang kasi lumapit siya sa akin yun eh.
Na. Oh my goodness.
Lamig na ng kamay ko,
Ano yun?
tas tayuan yung buhok.
Hala.
Tapos galit na galit siya kasi nakaganon lang siya sa akin noon. So, hindi kita naririnig, hindi kita naririnig.
My God.
Gumaganon lang ako. Hindi ka totoo,
God.
Oh my God.
gumaganon ako. Tapos, hinila na lang ako ng mga chef ko noon na, ika na, uwi na tayo kasi may outing pa tayo, ganyan, ganyan.
Guys, matagal na. Sorry guys, napunta kasi ako sa Gensha eh, matagal ako nang uwi eh.
Inano ko na lang yung sarili ko na, sige, I have, kailangan kong gumalaw sa mundo nila na
Kaya nga takot tayo sa multo.
Yeah, tapos, namiss ko kami.
hindi kami papakilamanan para tahimik ang buhay namin. Kailangan mo matutunan kung
Namiss ko kayo.
Ah.
paano makisalamuha sa mga hindi nakikita sa nakikita ng mga tao na ako, nakakita ko sila, eh hindi naman lahat
Hala, ayun na, ayun na, ayun na.
Saan huwag sa likod?
nakakita eh.
Bakit sa likod?
Takot yan eh, takot yan eh. Hmm?
Ayun na. <sighs> At yan po ang video natin sa araw ito mga kaparing about sa mga kababalaghan sa Malacañang. At grabe no, kahit na well, meron pa tayong mga nakuha ng mga litrato dyan, may mga kumakalat dyan sa internet na nagpapakita ng mga multo sa palasyo.
Yeah, tama.
Diba? Tama.
Tama.
At bago tayo magtapos, don't forget to
Tama. Stripe.